Pamilyar ba sa'yo ang Arayat Rizalista? Sila ang samahang nananampalataya kay Apo Panyang o Apo Mariang Sinukuan na may tunay na pangalang Epifania Valdejos Castillejos. Pinaniniwala ang makapangyarihan at reinkarnasyon ng bayaning si Doktor Rizal na nagsimula noong nineteen forty-seven. Dito sa Arayat, matatagpuan ang Senyor Ignacio Coronado Enchanted Maria Sinukuan Doctor Jose Protasio Rizal Universal Shrine na nasa Barangay San Juan Baño. Isa itong compound kung saan nakatira ang mga miyembro na may kanya-kanyang mga kubo sa loob. Dito rin ang kanilang bahay dasalan at ang kanilang paaralan. Naitatag ito noong fifties. Maliban sa paniniwala sa mga turo at buhay ni Rizal, kanilang inihiwalay ang anilay material na pangangailangan tulad ng pagkakaroon ng formal na edukasyon ng mga kasapi.